Hello mga kakusina! So, ito na nga po, no? Yung mga pa-order na Inday Jennifer na hindi pa pala dapat. Eh, sumakit ang ulo ko talaga kahit na kumain na ako ng kanin dito. Kasi nga, nalaman ko, napagtanto ko, malapit nang matapos. Yes po. Ay, nakapangagho lang tawag na ko si Inday Jennifer. Instead na nag-extra lang siya ng isang box ng Spanish bread, pati yung extra niya, naging reduce, reduce, talagang luging-lugi. Kasi nga, ano naman gagawin ko sa ano na yon? Ilang tinapay ba yon? Anim na tinapay na box. Ano naman gagawin ko nun kung hindi ko i-reduce, di ba? Ay, first time talaga tong Inday Jennifer. Di ba ako, nag-ano lang ako ng mga patinapay, mga extra. Pero hindi yung palugi, di ba? Kung gaya ng kung twenty-three. Well, minsan naman kung sinong gusto mag ano, anong tawag nito, mag-avail, same price pa rin. Pero minsan naman na iaano ko yung mga twenty pound, mga ganyan lang. Hindi talaga yung, yung gaya ng forty-two, gawin mong thirty. Ay, sumakit talaga yung bangs ko dito. Marisip, di ko alam anong pinagagawa ni Inday Jennifer. Sa totoo lang, habang ano, ano, uminom talaga ako ng paracetamol nung ano na ba yung anong oras na yun. Kasi nga, sumakit ang ulo ko, di ko <laughs> alam kung bakit. Pero ano lang naman, ano na, yung parang natira na lang talaga, no, eh, diba, nung maaga-aga ako na pa voice over, oh, voice over ba. Ang natira na lang si Pandikoko. Ay, Diyos mio, mate, salamat, salamat talaga sa aking mga customer. Kahit na hayaan na natin na sobrang lugi, yung pagod ni Inday Jennifer, yung ano, basta wala anin ko yun. Ano, magmukbang ako ng lahat ng tinapay dito. Nagkamali naman siya. Paano naman yun, di ba? <laughs> Kaya salamat, salamat pa rin sa aking mga customer na mini-message ko. Pasensya na kung na-message kayo pa tapos ayaw nyo, ayaw nyo palang ma-message ha. Ano, ano naman, kung gusto nyo lang naman. Oh. Yung mga ano naman, yung iba naman na minessage ko talaga, kahit nilagay ko yun sa page kasi nga minsan di naman nakikita yun, di ba? forty-eight years bago makita ngayon sa Facebook, di ba? Yung mga pag naglalagay tayo ng kung ano-ano, kinabukasan pa natin makita. Kaya yung iba, minessage ko talaga kung gusto nila. Yung iba, mostly naman gusto. Yung, kaya lang, yung, kaya nga yung natira, minsan nga dinidelete ko pa yung, yung message ko sa kanila kasi nga na, na, na sold na, tapos eh, andun pa pala yung message, pero yung, yung iba pala, hindi ko pala na, na ano, na-delete pala. Sorry naman. Yung sa mga customer ko na na-message na hindi pala na ano, <laughs> pasensya, pasensya na kasi nga nagkamali talaga si Inday Jennifer sa pinagagawa niya sa buhay niya.
Ay, ano ka ba naman? Anim na box na tinapay. Oh, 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 lima. Kasi lima ang tama, yung sobra, isa lang, o, di ba? E di yung isa, nasali din yun sa pa-radius. Instead na twenty-three, ginawa niyang eighteen. Ah, ito talagang malaki si ano, ah, ubi bread. Oy, naku. Diyos ko, thirty pound to. Ginawa ko talagang twenty pound. Wala talaga, as in, wala. Inano ko na lang para ma-dispatch na lang kasi nga, ay, napagtanto nga niya. Ewan, kaya nga, instead na ang sarap-sarap pa talaga ng higa-higa niya sa kwarto. Sabi ko pa naman, kinakwenta-kwenta ko pa namang oras. Sabi ko pa naman, na late ko pa sana itong gagawin. Buti na lang pinaaga ko rin ginawa. Kung hindi, ay, nako, Mariusip, tabang mga langit. Unsa na si Inday Jennifer ang pinagagawa niya sa buhay niya. Ah, diba? Andito na yung amo ko. Sasabihin ko na sa amo ko na hindi pala siya magde-deliver kasi deliver din sana to ng gabi. Hindi pala siya magde-deliver, ay. Ay, yung isa lang kasi nga yung inoperan ko ba pa-deliver. Siyempre, bayad naman sa ano, sa delivery charge. Wala namang pre-delivery. Luging-lugi naman tayo nun. Uy, pag may pa pre-delivery pa, di ba? Maawa naman kayo kay Inday Jennifer. Ito nga, oh, masakit-sakit talaga ang ulo niya. <laughs> Kung paano niya pinagagawa yun, ba't nagkamali siya? Ay, Diyos mio, Marimar. Inay ko po. Sakit ng bangs ko. <laughs> Di ba, nag, nagsisigawan pa tong magtatay dito, di ba? Tapos ako dito, hayaan, hayaan nyo na pagtanggal to ng sakit ng ulo ko. <laughs> Pinagtawanan ko na lang talaga yung sarap ko. Sa kay dami-dami, first time. First time talaga. First time kong nagawa na meron naman ano, yung mga, yung mga pa-extra-extra ko, di ba? Hindi naman yun ano, hindi naman limang box na tinapay yun. Isa, dalawa, minsan, ang pinakaparami ata, dalawa't kalahati or tatlo. Yung mga, yung mga magtanong-tanong ako ba, kung sinong gusto sabay, mga ganyan, or sinong gusto na gumawa ng extra. Ito na nga. Masakit sa puso, masakit sa bangs. <laughs> Ma, na, ma, nauna pa naman ako ng gising kaysa alarm ko. Tapos yun pala. Pero at least thank you pa rin, Lord. Na kahit man gano'n ang nangyari, kung ano mang dahilan na meron, na bakit ko nagawa ito. Siguro sabi ni Santo Niño, marami kang utang, di ba? Sige, pagbigyan kita, kahit na konti lang yung ano mo. Konti lang yan. Ah, hindi nga eh, wala nga profit dito Santo Niño eh. Kasi nga, luging-lugi yung pagod ko, yung sakit ng ulo ko, hindi mababayaran. <laughs> Pero hayaan na natin. <laughs> Ganon talaga minsan paglutang kasi nga, malapit na yung maramihang order. Kasi nga malapit na yung twenty, uh, twenty-three, uh, twenty-three, carry, carry. Yung twenty-four, eh, malapit na. O, diba? Tapos makikiparty pa ka pa kinabukasan. So, ayan lang naman ang chika na yan. Jennifer. Salamat sa pagtanaw. Hanggang susunod, babus. Mama, chip, chip, enjoy. Bye. I love you all. <laughs> Thank you. Merry Christmas!
Bye! Salamat!